May welding machine tayo na sobrang liit mga kaibigan. Ito, in order po ni Sir Carl Edsel Chavoso from Davao del Sur. Tetestingin natin ito mga kaibigan para sigurado tayo na hindi tayo makakapagpadala ng defective sa kanila. Yung gamit ko pong welding rod is two point five millimeter na E sixty thirteen. At kasama na tong face shield na to mga kaibigan ha. Complete set na po yan. Meron na po tayong welding rod holder na may cable. May ground na rin po tayo na meron din pong cable. At ang kagandahan yung connections natin, zero waskas po yan. Hindi po siya yung easy connect mga kaibigan na ayaw na ayaw ng iba, no. thirty amperes yan hanggang three hundred amperes po yan, ano. Yun, no? O, di ba? Tinetesting natin lahat ng mga products natin mga kaibigan para masigurado natin na hindi defective yung makakarating sa inyo. May seven days replacement pa tayo and three months warranty kaya wala po kayong katalo-talo. Through L B C yung padala natin, kaya siguradong ayos na ayos makakarating sa inyo ito. four thousand two hundred lang to ha. Free shipping na nga yan, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So ito, perfect po. Maraming salamat po. I-testing talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective units po sa mga customers natin. four thousand two hundred lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Perfect! Sobrang liit lang yan. At ang maganda rito, pag ginagamit nyo itong welding machine na to, hindi na po magkukundap-kundap yung mga ilaw ninyo, hindi na kayo masisiraan ng mga appliances nyo, hindi katulad ng mga malalaking mga welding machine, ano? Kaya kung pang D I Y lang, magwe-welding kayo ng mga trusses o kaya gate ninyo, pang repair-repair, eto mga kaibigan nyo may offer ko sa inyo. thirty up to three hundred amperes. Lagay po muna natin sa mga eighty-three amperes, testingin natin tong order ni Sir Dondon Palingod from Kadingilan, Bukidnon. Saka ito nga pala, no, meron na tayong kasamang face shield pagka umorder kayo. Meron na po tayong welding rod holder, meron na rin po tayong ground na merong mga cables. Kompleto na yan, gagamitin na lang po pagdating po sa inyo. ninety-nine amperes, yung gamit ko pong welding rod is two point five millimeter na E sixty thirteen. Testingin natin mga kaibigan dahil siyempre padadala natin to through L B C, siguraduhin natin na walang defect. Testingin natin. Okay, gumagana ha mga kaibigan. So yan yung beauty talaga ng tinetesting natin yung mga product natin bago natin ipadala. Di tulad ng ibang mga online seller, hindi tinitingnan muna kung okay yung kanilang produkto bago ipadala. So ganyan tayo rito mga kaibigan, wala kayong katalo-talo kasi meron din tayong seven days replacement and three months warranty. Kaya order na kayo mga kaibigan, four thousand two hundred lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa mga taga Marinduque, Boac, at kay Sir Jobert Lolong or Robert Lolong, umorder po sila ng ating welding machine na sobrang liit lang. two hundred twenty volts po ito. Kahit na extension lang po na ganito yung gamit to, po pwede na po siya, gumagana po siya mga kaibigan. So lagay po natin sa mga shoutout sa mga taga Roxas City, Capiz at saka kay Ma'am Jessica Buenafe. Umorder po ng ating welding machine na sobrang liit lang. Ito po yung Fujima and Rilon mga kaibigan. So sobrang liit lang yan, no? Napaka-portable po na welding machine. Complete set na po yan. Wala na kayong bibilin pang iba pagkadating po sa inyo. Meron na akong pasamang ganito pagka pinadala po sa inyo dahil para matesting nyo po sa inyo. Yung face shield na to kasama na rin. Yung gamit ko pong welding rod is E sixty thirteen, two point five millimeter Ayan, no, napaka-perfect mga kaibigan. Adjustable yung amperahe niyan from thirty to three hundred amperes. Talagang magagamit nyo po yung welding machine na to. Lalo na sa mga pagdi-D I Y ninyo, pagkabit ng mga trusses sa inyong mga bubong, gate, pagre-repair ng mga muebles ninyo na bakal at kung ano-ano pa. So ito, perfect po mga kaibigan. Maraming salamat. Sobrang high-tech na ng panahon natin mga kaibigan. Ano? Tingnan nyo naman tong welding machine na nandito sa tabi ko. Tingnan nyo, napakaliit lang yan, no? Wala pa po ang isang dangkal yung taas niyan, saka isang dangkal lang po. Di roskas mga kaibigan ha, hindi katulad ng iba na easy connect na madaling matanggal. From thirty hanggang three hundred amperes. Oh. Napakaganda pong gamitin pang D I Y. Order po ni Telesforo Gelig from Naga City, Cebu. four thousand two hundred nga lang po pala ito mga kaibigan ha. Free shipping na, cash on delivery pa kahit saang dako ng Pilipinas. Meron din tayong seven days replacement and three months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. Tapos tinitesting pa po bago pakawalan dito sa ating store. So ayan oh. Napaka-perfect. Hindi ako welder pero tingnan nyo, napapa-spark to. Napakadali lang naman din pa-sparkin. Bago natin pakawalan, perfect yung welding machine na to. At pagdating sa customers, eh talaga magagamit po nila. Ayan oh.